Ano ba to, bro? Ha? Kasoy? Hindi. <laughs> Yan, ano kaya to?
Hindi ko nakita, kala ko mangga.
Amoy mo kaya? Pitakin mo nga, bro. Walang amoy? Pitakin ko, anong amoy? Pitakin mo nga, bro. Pitakin mo. Huwag niyo bitak.
Ay, parang ano,
Mangga nga.
yung parang
Parang avocado. Ay, hindi.
Ano ba to? Anong amoy?
Bayabas. Bayabas na malaki.
Amoy na.
Bayabas nga.
Hindi ah.
Bayabas.
Oh, bayabas.
Sama bayabas? Ayun, nagtaka pa ulit. Ano na naman to?
Grapes yan, grapes.
Ito, ano na ba to?
Grapes yan, kainin mo. Malinis yan.
Subukan mo nga. Ba't hindi naman kinakain ng ibon. Kung kinakain ng ibon, pwedeng kainin ng tao.
Tignan mo na wala na yung dahon.
Oh, yun ang kinain ng ibon. <laughs> Ito, ano ba to? May ganito. First time ko makakita sa Korea ng ganito. Tapos doon. Grapes ba to? Wild grapes? Hindi ah. Pero pulang-pula siya oh.
Ba't di ka pumunta doon sa okay doon?
Ito, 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 mga ganito. Ang dami. Ang dami oh. Ewan ko lang kung ano ang mga to. Totoo lang. Pwede bang isulat nyo? I-comment nyo sa baba kung ano ang mga to. Ayan yan oh.
Maganda yung kunin, may mga
Nasa chill manan.
Mahal? Ganun talaga. Ganun talaga pag mga 5 meron sahod ma. Mura lang para sa
Ay, jeez, may ano yun.
Pero
Yan, sino ba ang mga to? Makapag-comment daw, sino ba ang mga to? Hindi ko kilala ang mga to.
Ano ba?
Tara nga dito saglit. Pupunta tayo doon. Oo. Oh, tingnan ko anong mga dahon dito. Tara, lusot tayo doon. O tara, 7-Eleven. Oy, ano kaya yun, oh, bro? Ano kayang bunga nito? Ito, iba to, ano? Tingnan nyo to. Yun naman, iba yun. Parang suha. Actually, hindi siya makita. Against the light yan, no? Suha ba yan, bro? Nakakain ba yan?
Ayan.
Ano ba yan?
Ano, para natin.
Ah, may panungkit sila, oh. Siguro kinukuha ng mga Koreano to. You know? Yan, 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 yan. Yan ang may panungkit sila. Ha? Ngayon ko lang nakita. Namumunga ko lang mga to, ano? Nakaraan, di ko nakita. Yan, pag hinog.
Bayabas pala yan malaki.
Tikman mo nga, ba't di kinakain ng tao? Ang daming nagkalat lang dyan, oh.
Ayan o kasi yan, kahit napitas mo na iba yan.
Eh, ano to? Ano yan?
Ganun din, bayabas.
<laughs> Ba't magkaiba sila ng puno?
Oo, nakita ko.
<laughs> Tara, tara.
Yan, oh. Ito, ito. May bungang iba. Ito, may bunga rin.
Hindi siguro ito kinakain. Hindi nila kinakain.
Kaso hindi naman natin nakakain ng mga yan.
Ayaw na.
Alin? Lasa? Ayun, may nakita ko dito mababa. O ito pa, ano ba kayang mga to? Ito na naman. Ito ang mga yan. Ay, siste. Ay, ito. Ito siya, oh. Ito, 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 ito. Meron bang makakapagsabi kung ano to? Kung pwedeng kainin o hindi? Ito, oh. So, ito lang na ignorante ako for the first, ano. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong bunga. Ay! Laglag na yan. Ah, bro! Matigas, ano?
Tawagan ko cellphone.
Ha?